Yan mga hunter, lilinisin natin itong ating ano, mga railings nitong ano, ng ating Christmas light. Yan, kita nyo mga hunter, gutim yan oh. Yan, gutim na gutim yan mga hunter ha. Yan oh. Yan, kung nakita nyo, gutim na yan. Iba na ang kulay ng ating ano, railing, yung design ng ano, canopy design, canopy to ay. Yan oh. Kulay itim na yan. Yan, yan lilinisin natin mga hunter. Papuputiin natin yan mga hunter yan. Gutim na yan. Yan. Tingnan nyo mamaya, malinis na yan. Ayan mga hunter, kung nakikita nyo, yung sa dulo dun, puti na siya. <laughs> Yan, napagod ang mangyan mga hunter din yan. Napaka busisi linisan mga hunter kasi ang dami niyang ano, railings. Ito na siya, malinis na oh. Yan. Yung magkabilaan na 4x4 niya, tapos 2x4 to eh. Yan, tapos ito yung ilalim at taas, kailangan malinis pares mga kanter kasi gutim, nakapakagutim talaga mga kanter. Ayan o, lakatin natin para makita yung taas. Napakasilan talaga. Mabusisi, ayan o. Ang layo ng diferensya mga kanter sa dati, ayan yung dulo oh. Yan, andito ako sa taas mga kanter. Ay. Shout out sa mga followers ko dyan, ayan o. Yan. Ganyan ako kabusisi maglinis mga kanter. Yan, malinis na. Yun dito banda, ayun pa. Sabi ko nga sa looban na sa araw siguro kaya ko linisin to mga kanter. Yan, papakita ulit sa inyo yung update pag natapos ko na mga kanter. Hanggang post yan ha. And then pagkatapos ng mga kanter, ito naman, itong floor naman linisan ko. Inuuna ko lang yung taas. Kasi pag nilinis ko yung ilalim at hindi ko pa nalinis to, yung dumi yan mapupunta sa floor uli. Kaya inuna ko tong mga railings na to na design natin na lalagyan natin ng Christmas light mga kanter. Yan, standby lang at pakita sa inyo yung latest upload natin ano. Yan, ang bagong okay natin kung matapos to. Ay, may patakti pa. Ayan mga kanter, kung nakikita nyo, ayan, tapos na linisan yung ating canopy. Yan yung paglalagay natin ng Christmas light. Yan, para maganda tingnan paggabi. Hindi natin isabit yung ating Christmas light, mga two-way line, dalawa yan. Tapos yan, iikot natin mga kanter kung gaano ko siya nalinisan maigi. Kahit kasingit-singitan ng ating ano, canopy, ay talagang linis natin maigi mga kanter. Tara, pakita ko sa inyo.
Ayan, kung nakikita nyo, malinis na siya. Pumuti na rin mga kanter. Yan. Ganda na tingnan, oh. Yan, hanggang haligi yan. Yan, puting-puti na mga kanter. Tapos akyatin natin taas. Kaya sabi ko sa inyo, kasingit-singitan yan, talagang impress ko talaga yan, na-brush ko mga kanter. Ayan, oh. Tudong puti na mga kanter, oh. Ayan, oh. Nakita nyo. Yan, puting-puti na. Ngayon, ang linisin ko na lang ay panibagong kuha na naman ako, lilinisin yung bagsakan ng ating bubong. Kasi may ano na, tawag dito, lumot na rin. Yan. Thank you so much at nalinis natin yan, oh. Linis na, oh. Yan. Grabe. Linis na.